Isinusulong ng Department of the Interior and Local Government o D I L G twelve ang pagtatag ng Local Project Monitoring Committee o L P M C sa Soccsksargen. Ang panukala na ipresenta ni D I L G twelve Project Development Monitoring Unit Chief Herminia Ontoy ay suportado ng Multi-Stakeholders Advisory Council o M S A C. Binigyan diin ni Ontoy na layo ng proyekto na matiyak na ang development projects ay naipapatupad ng episyente, transparent at may accountability. Gayunpaman, aminado si Ontoy na para magawa ng mas mabuti ang kanilang mandato, kailangan pa ng mga kasapi ng L P M C na sumailalim sa tuloy-tuloy na capacity building. Ang L P M C Academy ay pamamahalaan ng D I L G katuwang ang Department of Economy, Planning and Development, Department of Budget and Management at iba pang mga ahensya ng gobyerno. Layo din ito ayon pa kay Untoy na gawing mas professional ang local project monitoring. Ito ay sa pamamagitan ng standardized training para sa mga miyembro at sekretariat ng komite, pagpapalakas ng kanilang technical at reporting skills at paghikayat ng mas matibay na ugnayan at inobasyon sa mga lokal na pamahalaan. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.